Narinig sa buong rehiyon ang balitang bumili ang Pilipinas ng isang napakalaking higanteng barko mula Türkiye, isang barkong sinasabing kabilang sa pinakamakapangyarihang klase sa modernong panahon. Agad itong naging usap-usapan hindi lamang sa Southeast Asia kundi pati sa mga kapwa kaalyado at karibal sa karagatan. Para sa marami, ito ay simbolo ng mabilis na pag-angat ng depensang pandagat ng bansa, habang para naman sa iba ay isa itong senyales na seryoso ang Pilipinas sa pagprotekta sa West Philippine Sea at sa pagpapalakas ng ugnayan nito sa ibang kapangyarihan sa mundo. Ang barkong ito mula Türkiye ay hindi pangkaraniwang warship. Ito ay kumakatawan sa bagong henerasyon ng multi-role naval platforms na kayang magsagawa ng malawak na hanay ng operasyon, mula humanitarian missions hanggang high-intensity combat. Ibinase ito sa matagumpay na disenyo ng Türkiye na kilala sa kanilang makabagong shipbuilding industry. Sa nakalipas na dekada, lumago ng mabilis ang industriya ng depensa ng Türkiye at umangat ang kanilang reputasyon bilang isa sa pinakamahusay sa paggawa ng mga frigate, corvette, drone, at armored vehicles. Kaya't nang magpasya ang Pilipinas na kumuha ng isang malaking barko sa kanila, malinaw na nakita ng pamahalaan ang kahalagahan ng advanced Turkish naval technology. Sa laki at bigat ng barkong nakuha ng Pilipinas, marami kaagad ang kumilala rito bilang posibleng flagship ng hukbong dagat. May kakayahan itong magsakay ng helicopter, unmanned aerial vehicles, at iba't ibang mission modules na maaaring palitan depende sa operasyon. Ang disenyo nito ay nakatuon sa survivability, may advanced radar, electronic warfare systems, at integrated combat system na nagbibigay dito ng matatag na proteksyon laban sa submarino, eroplano, at missile threats. Ang kombinasyon ng firepower at advanced sensors ang dahilan kung bakit itinuturing itong kinatatakutan ng ilang bansa sa rehiyon. Sa panahon ngayon kung saan mabilis ang paglilipat ng tensyon sa mga dagat, kritikal ang pagkakaroon ng ganitong uri ng sasakyang pandigma. Isa sa pinakamahalagang aspeto ng pagbiling ito ay ang epekto nito sa estratehikong posisyon ng Pilipinas. Matagal nang nagpupumilit ang bansa na i-modernize ang hukbong dagat upang makasabay sa mga kapitbahay na malalaki ang pondo sa depensa. Para sa mga Pilipino, ang barko mula Türkiye ay hindi lamang isang makinaryang pandigma, ito ay simbolo ng dignidad at determinasyon na pangalagaan ang teritoryo at karapatan sa karagatan. Lalo pang naging makabuluhan ang barkong ito dahil nagbibigay ito sa bansa ng kakayahang magsagawa ng malayuang maritime patrol, mas epektibong search and rescue missions, at mas matatag na presensya sa malalaking bahagi ng West Philippine Sea.
Hindi rin matatawaran ang kahalagahan ng Pilipinas-Turkey Defense Partnership. Sa gitna ng pagtaas ng geopolitical competition, mas naging bukas ang dalawang bansa sa pagpapalakas ng defense cooperation. Ang transaksyong ito ay nagpakita ng pagtitiwala ng Pilipinas sa kakayahan ng Türkiye at nagbigay ng bagong oportunidad para sa mas malawak na joint training, technology transfer, at posibleng lokal na produksyon ng ilang bahagi ng barko o ng mga susunod na proyekto. Para sa Türkiye, isang malaking parangal ang mapiling supplier ng isa sa pinakamahalagang asset ng Philippine Navy. Kaakibat ng bilihan ang pagdagsa ng mga eksperto mula Türkiye para sa training ng mga Pilipinong tripulante. Mahalaga ito dahil ang advanced na systems ng barko ay nangangailangan ng mas mataas na antas ng kaalaman at operasyon. Habang sumasailalim sa pagsasanay ang mga tauhan, sabay nitong pinapalakas ang professionalism at capability ng buong Philippine Navy. Ipinakita rin ng mga larawan at video na mabilis nag-a-adjust ang mga Pilipinong opisyal at enlisted personnel sa bagong teknolohiya, tanda ng dedikasyon nila sa tungkuling protektahan ang bayan. Nagbigay naman ng halo-halong reaksyon ang mga karatig bansa, habang ang ilan ay nagpahayag ng suporta sa hakbang ng Pilipinas para palakasin ang depensa, may mga bansang tila nagpakita ng kaba at pag-aalala. Sa rehiyong may kasalukuyang tensyon, anumang malaki at makapangyarihang barko na ipapasok ng Pilipinas ay nagiging bahagi ng mas mabigat na diskusyon sa seguridad. Ngunit para sa pamahalaan ng Pilipinas, malinaw ang dahilan, hindi ito para magpasiklab ng hidwaan, kundi para magtaguyod ng mas balanseng kapangyarihan sa rehiyon at matiyak ang kaligtasan ng mga Pilipino sa karagatan. Malaki rin ang maitutulong ng bagong barko sa disaster response. Sa nakaraang mga taon, lumalakas ang mga bagyo at mas madalas ang sakuna. Ang pagkakaroon ng isang malaking platform na kayang magsagawa ng humanitarian assistance and disaster relief ay nagbibigay ng higit na kakayahan sa gobyerno na mabilis tumugon sa mga nangangailangan. Sa malaking cargo capacity, medical facilities, at helicopter deck nito, nagiging kritikal itong asset hindi lamang sa panahon ng tensyon kundi pati na sa mga panahon ng pangangailangan ng mamamayan. Para sa maraming Pilipino, ang pagkakabili ng higanteng barko mula Türkiye ay simbolo rin ng pagbangon ng bansa mula sa dekada-dekadang kakulangan sa depensa. Sa wakas, nakikita na nila ang konkretong resulta ng modernisasyon, hindi lamang sa mga radar at eroplano kundi pati sa malalaking barko na maaari talagang magpatibay sa depensa ng teritoryo. Hindi rin maikakaila ang pride na dulot ng pagkakaroon ng barkong kayang tumapat sa iba pang modernong warship sa Asia.
Habang dumarating ang barko sa Pilipinas, ramdam ang pagbabago ng pananaw ng publiko. Maraming Pilipino ang nagsasabi na ngayon pa lamang nila nararamdaman na seryoso ang bansa sa pagtatanggol ng soberanya. Hindi pa tapos ang modernization program, ngunit ang pagdating ng barkong ito ay isa ng malaking hakbang. Tila unti-unti nang nabubuo ang imaheng isang mas malakas, mas handa, at mas respetadong Philippine Navy sa hinaharap. Sa kabuuan, ang pagbili ng Pilipinas ng pinakamakapangyarihang higanteng barko mula Türkiye ay isang makasaysayang sandali para sa hukbong dagat. Higit pa sa laki nito, higit pa sa teknolohiya nito, mas mahalaga ang mensaheng ipinapadala nito sa mundo, na handa ang bansa na protektahan ang kanyang teritoryo, pangalagaan ang kanyang mamamayan, at makipagtulungan sa mga kaalyado para sa kapayapaan at seguridad ng rehiyon. Ito ang simula ng isang bagong yugto ng depensa ng bansa, at isang malinaw na indikasyon na ang Pilipinas ay papasok na sa panahon ng mas malalaking barko, mas modernong teknolohiya, at mas matatag na presensya sa karagatan.